Ang Department of Transportation at ang Land Transportation Office. May mga nasita raw ng mga bus na lumabag ho ng uh, uh, ilang mga protocol, ilang araw ho yan bago ang uh, araw o paggunita sa araw ng mga santo at araw ng mga kaluluwa. May update si Bombo Jovino Galang.
May mga nasita ang Department of Transportation ng mga terminal at bus na lumabag sa kanilang panuntunan sa ginawang pag-ikot ni Transportation Secretary Giovanni Lopez ilang araw bago ang Undas ay nasita nito na kulang ang mga upuan, ganun din ang ilang mga serbisyo para sa mga pasahero.
Ilan po ang kakasya dito? Dumidiretso sila sa mga buses, di ba po? Kasi wala talagang sapat na matatambayan. Di ba po? Parang ang ginagawa kasi natin ngayon, pinipilit natin sila na pumunta na kayo sa bus nyo. Huwag muna kayo tumambay dito kasi wala naman sila maupuan. Naman po, base sa previous experiences nyo po, base po yan sa patakaran ng gobyerno. So, we have to check it also with L T F R B for compliances po. Hindi po yan sa kung anong karanasan ng ating mga ano, operators. So, ang nangyayari kasi, dumidiretso daw sa bus. Ang sabi naman natin, dapat may parating option, mas lalo na mga P W Ds, mga senior citizen, na ma- gusto nilang tumambay muna sa, sa waiting area.
Sa panig naman ng Land Transportation Office ay ilang bus ang kanilang nasita na hindi ligtas sa pagbiyahe. Ayon kay L T O Chief Marcos Lacanilao, na ilan sa mga dito ay ang pudpud na gulong at kakulangan ng ilaw sa mga bus. Dagdag pa niya na tuloy-tuloy ang kanilang monitoring hanggang sa araw ng Undas.
May mga ilan akong napansin, kagaya ng yu- yung usual problem natin, yung gulong. Papakita nila, kunwari makapal, pero walang tread. Yun kasi nanginging, nagiging problema eh, dumudulas eh. Pagka mga walang tread, eh, dinadaan nila sa kapal, wala sa kapal yan eh, nasa tread. Kaya sinabihan ko yung bus na ayusin nila, yung mga bus company. Gaya nung uh, sa ilaw, uh, yung uh, taillights, reverse lights, although mga basic, pero napaka-importante, lalo na pagka bumabiyahe ng gabi. Actually, mas uh, doble, doble trabaho kami hanggang makatapos ang Undas. Lahat kami sa L T O, hindi lang yung mga tauhan natin.
Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.